Isinagawa sa Batasang Pambayan sa Barangay Maligaya, Bayan ng Gloria, Oriental Mindoro ang isa sa mga best practices ng Orient- Oriental Mindoro Police Provincial Office, ang PULONG-PULONG sa Bayan ni P D, kung saan ito'y dinaluhan ng isang daang participants mula sa iba't ibang sektor ng komunidad. Ang kabuuang balita mula kay Patrolwoman
Muling naisakatuparan ang pagsasagawa ng programang PULONG-PULONG sa Bayan ni P D na isa sa mga best practices ng Ormin P P O na pinamunuan ni Police Colonel Samuel S. Dolorino, Provincial Director ng Oriental Mindoro Police Provincial Office, na ginanap sa Batasang Pambayan, Barangay Maligaya, Bayan ng Gloria, Oriental Mindoro, nito lamang ika twenty-one ng Marso taong kasalukuyan. Naging matagumpay ang programa sa pakikipag-ugnayan ng Gloria Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Major Jim C. Pantaleon, Chief of Police, kung saan ay dinaluhan ng mahigit isang daang participants na binubuo ng mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor ng komunidad, mga barangay officials at kawani ng iba pang ahensya ng gobyerno. Pangunahing bisita sa gawain si Honorable Romeo Edward Alvarez, Acting Municipal Mayor sa Bayan ng Gloria. Ang nasabing gawain ay naglalayon na magbigyang pagkakataon na makasalamuha at makapanayam ng lokal na kapulisan ang mga komunidad na kinakasakupan nito upang maiparating ang kasalukuyang sitwasyon ng kriminalidad sa kanilang bayan, kasabay ng pagpapakilala ng mga programa at hakbang ng P N P upang masolusyonan ang mga programang kalimitang kinakaharap ng publiko.
Uh, tayo may tinatawag tayo na ugnayan sa barangay. Kaya nung naging provincial director ako, ang unang utos ko sa ating mga station na commander na dapat sa isang buwan o sa isang linggo, mayroon silang pupuntahan na bawat barangay, magka-conduct sila ng barangay visitation, uh, community immersion doon sa barangay. So kung sa isang buwan, meron silang apat na barangay na maikot, ma- maubos nila lahat yung uh, barangay para maganda yung ugnayan. Kasi ang, ang krimen naman ay uh, nanggagaling doon sa barangay. Kung walang ugnayan ng pulis, magandang ugnayan ng pulis at ng barangay, ay hindi natin malulutas yung mga krimen na nangyayari sa barangay natin.
Sa mensahe ni Police Colonel Delorino, pinasalamatan niya ang lahat ng mga dumalo, nakiisa at nag-organisa ng gawain. Ipinahayag niya ang magandang layunin ng P N P sa pagsasagawa ng ganitong uri ng programa. Ayon sa kanya, isa itong patunay ng pagkakaroon ng magandang ugnayan sa pagitan ng kapulisan at komunidad na kanilang pinaglilingkuran.
Muli nating patatagin ang pagtitiwala ng mamamayan, kapulisan at pamahalaan sa isa't isa para makamit ang isang maunlad na kinabukasan ng bagong Pilipinas.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Rialyn Jacinto, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Jacinto.